Hi, magandang araw. Kumusta ang lahat? Pag-uusapan natin ngayon ang nangyayari sa ating bansa, no? Dapat hindi na tayo makikialam at makisawsaw, pero dahil Pilipino ka at may pinaglalaban ka, kailangan talaga para sa future natin, mga anak, mga apo at kaapu-apuhan. <clears throat> Bilang isang Pilipino at O F W, sa tinanda kong to, sa totoo lang, si Tatay Digong, Digo lang, Tatay Digong lang talaga ang nagmamalasakit sa amin. Unang-una, yung passport namin na ginawang ten years. So at least, hindi na kami masyadong mahirap na every five years. Magastos ka na naman, pipila ka na naman. At least yun, di ba? Ang ganda ng ano. Kaya mahal ng O F W si Tatay Digong, especially dito sa Middle East kasi unang-una, siya lang ho talaga ang presidente na pinaglalaban yung sahod sa mga katulong na dati eighty K D, ninety K D, ngayon ginawang one twenty K D dahil pinaglalaban niya yun. At saka dahil po sa kanya na pinaglalaban niya yung every two years na may matanggap po yung D H pag umuwi sa bansa ng sahod na babayaran ng amo. Nung panahon, panahon ng pandemya, naghirap talaga kami dito. Pero hindi kami umuwi dahil nga kung umuwi kami, lalo kami makadagdag sa kahirapan dyan sa Pilipinas. So, nabigyan, nabibiya, nabiyayaan kami ng ano, ayuda. Ayuda sa gobyerno. At saka sa lahat ng mga kaibigan ko na umuwi nung panahon ng pandemic, pagdating nila sa Pilipinas, V I P treatment. Hinatid sila sa ano, may nagsundo, naghatid sa hotel, tumira sila sa hotel. Ang ganda ng buhay nila nung umuwi sila. At makikita nyo yan, may resibo yan. Hindi yan basta-basta usapang kanto lang. Sa dami ng ginawa ni Tatay Digong sa O F W, kaya hindi nyo talaga maialis sa amin na ipaglalaban namin siya hanggang sa dulo. Dahil yan po talaga ang totoong nangyayari. At saka, dahil sa kanya, ang dami, ang dami. Alam mo yung sa amin doon sa Mindanao, sa lupa ng nanay ko, yung kalsada doon mula sa yung Iligan to Bukidnon to Cagayan de Oro, yung diversion road. Alam mo ba noong panahon, nung bata pa ako nakikita ko yun eh. Ah, Congressman Blanc project ka. Mula nung bata ako, kasi minsan siyempre dumadalaw ako doon, hanggang nagdalaga ako, nakikita ko yun, hindi ba naayos yun? Imagine nyo, bumabiyahe yung galing sa bundok, magdadala ng mga ano sa lungsod, sa palengke, magdadala ng mga, yung mga tanim, mga tanim galing sa bukirin.
Imagine mo yung magbabiyahe ka mula alas siyete ng umaga, darating ka ng three to four ng hapon. Paano mo pa ipabenta yung ano mo, mga mga ano, yung mga galing na tinatanim mong mga, mga ano, galing sa bukirin. Paano mo pa ibenta? four P M, four P M ka lang makakarating sa hapon sa palengke. Pero ngayon, in fairness, dahil pinagawa niya ang kalsada na yun, ginawa niya yung, ano, yung, hindi ko nga manong umuwi nga ako, akalain mo. Sumakay kami ng jeep, forty-five minutes lang nandun na kami, dumating na kami. Akala ko nga, oh, ito na pala, dumating na kami. So, yun na, ang dami niyang, kumbaga, hindi siya drawing. Ginawa niya lahat. Ngayon, about naman yun sa droga, ang dami pong sumurrender. Tsaka meron din naman siyang ano ah, meron naman siyang mga pulis na tinanggal sa serbisyo na sabihin mo na umubuso sa posisyon. Tinanggal lahat ng ano yun. Si Tatay Digong kaya. Huwag niyong, baga, naglalabas lang talaga ako ng sama ng loob ah, na siya yung tumulong sa Pilipinas. Ang dami, ang daming nag-ano po ngayon, tingnan niyo yung ano ngayon Pilipinas. Hindi na safety mag-ano. Dati, kahit pa maglakad ka sa lano, wala, wala kang, wala kang takot. Pero ngayon, kahit sa loob ng bahay, natatakot ka na. Baka may, may biglang may dumaan dyan na ano, alam mo na. Yun lang talagang masasabi ko. Kaya, pasensya na kayo Pilipinas, ako pinaglalaban ng O F W si tatay. Dahil ang laki po talaga ng tulong niya. Sa six years, nag-pandemic, pero ang dami niya nagawa sa Pilipinas. Within six years. Siguro kung hindi lang talaga nag-pandemic, baka sobra pa. Ngayon, tingnan nyo, ang gulo-gulo. Diba? Oh. Yan lang ang masasabi ko kaya. Pasensya na talaga kayo. Kaya Street P D P laban. Nangangampanya ako, libre. O, diba? Walang bayad to kahit piso. Kung kay Tatay Digong, libre to, libre. Kayo, kayo na mag-isip. Bahala kayo. Basta ako, Street P D P laban ako dahil hindi na ako, ano, hindi na talaga ako magpapabudol dahil nabudol talaga ako. Sa totoo lang, nabudol ako dahil bumoto ko sa ating B C. Binoto ko rin ating presidente, pero ngayon hindi na ako magpapabudol. Sana lang, kayo hindi na rin magpabudol. Salamat.